Mag-unboxing tayo ngayon. Let's see. So, ayan. Ay, nako. Uy. Ayun. Wow. May free scent siya. So, charan. Eto na siya, guys. So, meron siyang free, ano to? May free scent siya, guys. Wow. Ito yung kanyang scent na free. So, actually, mas ito kailangan natin. Hindi natin kailangan nung kasi, guys, tuturuan ko sa inyo paano paggamit nito. Ay, sorry, wait. Ayan. Actually, dalawang beses ko, pangalawang beses ko na ito in order sa magkaibang tindahan. Kasi yung unang in-order ko, so ganito kalaki dapat yun, supposedly. Dumating sa akin, napakaliit. So, hindi ko agad in-accept. Sinoli ko siya. Fake seller yung aking nabilihan. Scam. So, ngayon, ito siya. Ayan. Wow. Ay, ito yung mga manual niya kung paano gamitin. So, ganito siya. So, ayan. Nasaan ang U S B nito? Ba't wala siyang U S B? Ganito lang siya.
Ah, ayun. Akala ko na walang kasamang U S B eh. Nasa loob pala siya ng box, guys. Ayan, may natira pa siya sa box. So, may free styrofoam siya. Extra, tapos may U S B. So, yun yung pangsasaksak mo dito. Okay. So, try natin siya, guys. Wait lang. Lagyan natin siya ng tubig. Tapos, binabad din natin yung foam dun sa loob. Bago natin siya i-start i-operate. Mga fifteen minutes natin siya babad. After fifteen minutes sa pagkakababad natin, ayan. So, pwede na natin siya ilagay dito. Tube. And then, ilagay na natin siya dito. Ayan. Tapos, kita ba? Para bago siya ilagay dito sa gate para makita ko sa inyo. Hindi, alis ka dyan. Isawsaw ko na naman. Ayan. So, ayan. Ayan, maayos yung pagkakalagay. Ayan. Okay. Dahan-dahan lang kasi baka mabasag. So, pagkalagay natin yan, lagyan natin siya dun sa tubig. Kung gusto niyo na pala lagyan ng scent, ito oh, may scent to. So, sige, lagyan na natin. May free scent siya. So, patakan lang natin siya ng konti. Ah, konting patak lang. Patak ang chain niya pumatak eh. Ito yung free scent niya. Yung gali. Tingnan natin kung mabango. So, ngayon guys, sa first one hour na to, wala, hindi pa siya mag-moist kasi bago pa lang siya. So, i-connect natin siya. After one hour pa siya bago siya mag-moist. So, hintayin na din natin mag one hour. Sasak-, pero sasaksak na natin siya. As power on, ito. Ayan. Wala pa siyang moist na lalabas dyan. one hour pa siya bago siya mag-moist. Pag bago. Kasi first trial natin to guys. So, ganyan siya. Ang ganda niya. Oh. Para kang may dim light na rin sa gabi.
So, hintayin muna natin siya mag one hour bago siya mag-moist. After one hour na pag-aantay, pinrest ko uli yung ano niya, button niya rito. And then, ayan, nag-moist na siya. Nakikita niyo ba? Nagka-fog na siya. So, ang gawin nyo guys, kahit wala kayong ano, yung scented, okay lang yun. Tapat nyo lang yan sa electric fan dyan. Ayan, electric fan. Tapos, yan, magbibigay na siya ng lamig sa inyong room. Malaki na yung binili ko kasi gawa ng para matagal maubos. Kasi yung akin dati, ito yung old ko, oh. Maliit lang siya. So, hindi siya ganun katagal talaga. Saglit lang, mabilis maubos yung tubig. So, ngayon, bumili ako ng mas malaki kumpara, ayan, oh. Para matagal na siya, pwede na siya hanggang magdamag. So, malamig na siya, ano, para na kayo naka-aircon, guys. Yan ang tipid hacks. Yan. Para hindi na kayo kailangan bumili ng aircon. So, try nyo, guys. Thank you for watching. Bye-bye.